Ting!
Ano?
Nahuli ko na si Berting. Ito ba pinagmamalaki nila?
Oo, tangina. Siyan si Berting.
Huli ka na ngayon.
Gunggong! Barney, labas!
Neighbors!
Ito ba pinagmamalaki nyo?
Uy!
Uy! Uy!
Gago.
Berting!
Uy!
Uy, Berting!
Uy! Uy!
Pinagmamalaki nyo?
Ano?
Tara! Tara! Ting!
Ano?
Nahuli ko na si Berting.
Nahuli daw eh.
Gago, nahuli na namin ni Kuya Baki, di ba?
Hirap-hirap huliin nun.
Nahuli na namin. Nasa amin na si Berting.
Eh.
Oo, nasa amin na. Joke lang, tangina. Gago, paano mo mahuli yun? Tanga, hindi mo nga yun.
Oo, kaya nga. Tsaka galing kulungan yun eh. Paano mahuli?
Pero,
Eh, sinong ipapalabas mo?
Palos yun eh.
may naisip ako.
Ano? May naisip na naman daw siya, guys.
May naisip ako. Advance. May naisip ako, paprank natin yung mga yan. Kuwari nahuli natin si Berting.
Sino ang ano? Sino ang gagamitin mo?
Kaya nga.
Naisip ko na yan. Ayan oh.
Ay, putang ina. Uy, putang ina. Gumaganyan ka ba talaga, ha?
Sino ang gagamitin
Wait lang, wait lang, wait lang. Ba't mo pinapunta dito? Akala mo may gagawin ka eh.
Tingnan mo naman kasi yung tindig na ito ni Pulgas oh.
Kaya, dito ka, Pulgas.
Dito ka, dito ka, dito ka.
mo?
Pakita mo yung tindig mo. O, di ba?
Para mga Berting ang datingan, ano.
Tang ina.
Ganun ang itsura ni Berting, no?
Oh, Berting ako.
Mukhang kaka...
Gogi, ba't mo itsura na Bill?
Tindig!
Hindi kasi si... Hindi naman sa inaasar ko to, pero mukhang kakalabas lang din nito eh, no?
Oh.
<laughs> Anong kaso mo?
Asa yung jacket? Pasuot mo yung jacket dito.
Wala, kasuot mo yung jacket.
Pasuot mo yung jacket dito. Kilala mo si Berting, di ba?
Kailan si Berting?
Ang gagawin natin, pupunta ako doon, hawak kita.
Oh.
Gaganto kita, bibitbitin kita. Ganggang! Hawak ko na si Berting. Ito ba pinagmamalaki nyo?
Tapos?
Google Pay ka na. Hindi, ano lang naman, hindi naman totoo na sipag.
Baka mamaya totoong sipa yan ah.
Wala, hindi, baliktad.
Hindi.
Konting sakit lang yun.
Oo, parang kukuriting ka lang ng ano, hindi ka masasaktan.
Konti lang. Parang kukurutin ka lang ng langgam, pero yung langgam, 2 milyon.
Oo. Basta magpanggap ka lang na <laughs>
<laughs>
Ay.
magpanggap ka lang na si Berting, ha?
O sige.
Oh, suot mo na to.
Paano ba ano ni Berting?
Tingnan nga natin. Tingnan natin kung kaya.
Yan, yan, yan.
Yan. Uy, puto.
Sarado.
I-zipper mo, i-zipper.
Hindi pa rin.
Yan, yan. Gago, parang nasa Baguio lang ah.
Parang si Berting na, ano. Wala tayong pantakip sa mukha kasi si Berting nakatakip sa mukha yun eh.
Ito.
Ayun.
Ayun. Sakto.
Pwede na to.
Dito, sa ganyan.
Uy.
Tanga, wag yan.
Tanggalin mo. Ba't yan?
Waterproof yan.
Ito. Ganun suot. Putang ina, marunong ka namang hayop ka eh.
Yan, kamukha mo na si Berting.
Kumuha. <laughs> Tangina, Berting, is that you?
Tingnan mo natin. Kamukha mo na si Berting. Yan,
Hawak na natin si Berting.
Ay.
hawak na namin si Berting.
Dito.
<laughs>
Tara.
Tangina, gago si Berting.
Hawak ko na si Berting.
Uy! Baka mamaya! Ako makawawa dito ah!
Yan. Tara.
Hindi, hindi ka makakapawa dyan. Tara. Let's go.
Ito ba pinagmamalaki nila?
Oo, tangina. Siyan si Berting.
Huli ka na ngayon.
Tara, tawagin natin.
Ka ngayon. Huli ka. Berting ka.
Mga gunggong!
Barney, labas!
Neighbors!
Barney, labas. Patay ka.
Ito ba pinagmamalaki nyo? Ito ba si Berting? Labas! Hawakan mo yung gate, hawakan mo yung gate.
Oh.
Huwag mong palalabasin yung mga yan.
Hawakan mo yung gate.
Huwag mong palalabasin yan. Ito ba pinagmamalaki nyo? Ha, si Berting?
Uy!
Uy! Uy, Berting!
Gago! Uy!
Uy, Berting!
Uy! Uy!
Ha? Yan ba pinagmamalaki nyo?
Ano ah?
Ito ba pinagmamalaki nyo?
Tara! Tara!
Tara, tara!
Tara! Gago, inukakan.
Uy, gago, tulungan nyo!
Sira ulo ka talaga. Gago, ayoko.
Tulungan nyo ako!
Ayoko.
Uy! Uy!
Gago nangyari sa'yo, Hans.
Nandun nga ako gago.
Tara na, tara na!
Kupal ka talaga, G.
Gago! Sorry!
Kupal.
Akala ko ba na lang?
Sorry ka.
Pati ako nadamay sa inyo eh.
Kupal ka talaga.
Sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Ting, patayin mo na yun, Ting. Tawa-tawa pa kayo.
Kupal.